Ay, may anak eh.
Eh, di ba, di ba anak niya, titry ko eh. <laughs>
Kagigising mo lang talaga?
Oh, mula kagabi, batang-bata, patakan ako.
Ha?
Patakan na yun kasi patakan yung maliit lang.
Oo.
Di haba ng oras. Eh, siyempre, makakapuno na kalahating galon yun, di ba?
Gwapo. Mas gwapo ka pala pag bagong gising ka.
Oo.
Sayang yung bigote, balbas mo eh, no?
Tanda na, no?
Hindi pa na.
Hindi, kamukha ko yata yan.
<laughs>
<laughs>
Ilang taon na ba siya?
Hindi, parang kamukha, no?
Hindi, pre. Parang magtatay kayo mag ano.
Ah.
Para magtatay kayo niyan ng bata ako. Pakita kay Ira. Oh, hello. Si pareng Intoy, tsaka si Ira.
Ay,
Naniniwala ka ba, pre, pagka pango, eh, hindi sinungaling?
Paano masabi?
Totoo yun? Kasi si Pinocchio sinungaling kasi kalokohan ba yun?
Pag matangos ang ilong, hindi, kalokohan yun.
Ano ba yung tama?
Pagka matangos ang ilong, mayaman. Ba't mahirap ako?
Oo nga, no?
Oo.
Ilang taon ka na, Intoy?
Ilang taon ka na raw?
Ako eh, umidad na 53.
53 ka na?
Oo.
Parang hindi naman.
Eh, ikaw naman.
Parang 51 ka lang. Parang 52, ganyan. Uy, nung isang gabi natutulog ka. Ang saya-saya mo sabi, "Huwag dyan, kinikiliti mo ako, huwag dyan."
Hindi ko alam kung naubos ko yung gin ko eh. Kaya baka nahulog yata sa kanal.
Hindi, sabi mo, kinikiliti mo ako, sabi mo.
Ah!
Sino ba yun?
Ah! Hindi ko alam sino.
Sabi mo,
Basta binubulungan ako.
Pagising mo, nawala.
Oo, nawala.
Katabi mo ba?
Oo.
Ay, may anak eh.
Eh, di ba anak niya, titry ko eh.
<laughs> Bira ka talaga.
<laughs>
Mukhang solve na solve ka kagabi ah.
Nagbobola lang tayo, pare.
Oo nga eh.
Wala lang tayo mapapala yan. Next time na lang.
Oh, bye-bye na. Bye-bye na.
Sige.
Okay.